Danilo! Alam mo, dami ng gulong nangyayari dito dahil sa inyo ni Jade. Ba't hindi mo na iuwi yung babae mo?
Kaya ito nagsimula ng gulo ah. Tulad ngayon.
Tigilan mo na kasi si Emma. At asikasuhin mo yung syota mo.
Uy, may anak kami. Kaya hindi mo maiiwasan na hindi kami mag-usap ni Emma. At kung gusto kong kausapin ni Emma, wala ka nang pakialam dun.
Ah, ganon ha?
Danilo, ano ba? Can you stop that? Ano ba nangyayari sa'yo? Ano bang ginagawa mo? Bakit mo inaaway si Logan? Dahil na naman ba kay Emma to? Bakit, ha? Nagsaselos ka ba?
Nagsiselos? Hindi ako nagsiselos. Alam mo, walang pupuntahan tong usapan na to eh. Mabuti pa mag-usap na lang tayo kapag hindi na mainit ang ulo natin dalawa.
Danilo, sandali! Hello, Kaloy. Asa na yung taong pinapahanap ko sa'yo? Si Baldo! Andito na ba siya?
Opo, ma'am. Kakatawag lang po niya. Nakikita ka na raw niya eh. Kaya lang ayaw lumapit, baka may makakita.
Papuntahin mo siya dito sa may likod ng resort, sa may malaking puno na may hagdan. Ngayon na, dito kami mag-uusap.